Alright, wala nang tubig. Yung susudlan, sisidlan. Okay, so lagyan natin ng tubig kasi uhawin yung mga bao, yung mga pagong. Yung pagong uhawin sila pag walang tubig.
Magkatawa lang di, magkatawa. Magkatawa lang di.
Ayan, tumatawa si Mrs. guys. Lagyan natin ng tubig ah.
Ay, hi!
Okay. So gustong gusto talaga nila. May tubig talaga sila palagi. Ayan sila oh. Marami pa sila dyan guys. Nakatago pa. Yun.
Mahimag, ay sa taga kuan ba? Taga
Ayan oh. Okay, so mahina yung tubig. Lakasan natin. <laughs> Ayun, tisik-tisik guys yung tubig. Ayan oh, lumalapit na sila oh. Tingnan nyo, uhawin siya. Inom yan. Ayan oh.
Sabi ko mineral guys.
Yan. Gustong gusto talaga nila ng tubig. So dapat panatilihin natin na palaging may tubig yung lalagyan. Yan, inuhaw na sila. Yun oh. Yan. Nasa ano sila guys, mga 18 na piraso na pagong meron ako dyan.
18, 18. Ah, ito. Nagka man sila lalom di
Wala pang kain ito ng mga 2 araw, pero walang problema sa kanila yon kasi mabubuhay naman sila kahit 2 linggo na walang kain.
Ay, ako dili ko ani dala.
So papakainin natin sila mamaya. Okay? Sa next video guys, paglagay tayo ng pagkain sa kanila para saktong-sakto mabubusog sila. Simple lang yung kakainin nila, mga prutas, meron ding karne. So depende na sa inyo. Basta wag lang pasobraan.
Ay, mahal niyo.
Okay. Sa susunod na video guys, papakainin natin sila, okay? Yan oh, dami nila oh. Yan.